Anak, alam mo, hindi pa rin ako makapaniwala na nandito ka sa harap ko. Masayang masaya ako, anak. A- alam mo kasi, anak, buong akala ko noon, wala ka na.
Nay, akala ko wala na rin kayo eh. Eh kasi naman nung nagkahiwalay tayo, huwag na po natin pag-usapan yun. Ano po bang nangyari sa inyo? Paano po kayo napadpad dito?
Ah, dito? Ah, bahay to ng bago kong asawa.
Ah, asawa? Nag-asawa ho ulit kayo?
Ah, si Norman. Siya yung tumulong sa akin ng mga panahon na halos mabaliw ako sa kakahanap sa inyo. Hanggang sa tinanggap ko na lang na hindi na tayo magkikitang muli. Anak, patawad ha. Patawad na sumuko ako. Akala ko kasi, anak, hindi na kita makikita eh.
Nay, ang mahalaga magkasama na tayo ngayon. Hmm? Si Lola, siguradong matutuwa po yun.
Si Chaberta? Buhay si Chaberta.
Oo, Nay.
Nasaan siya? Gusto ko siya makita.
Pwede ko kayong ihatid kung gusto niyo.
Sige, puntahan natin ang lola mo.